Hanip. Ikaw na naman. Ano kayang may gawa nito? Bayawak or daga? Magandang umaga po mga idol. Uh, nandito tayo sa loob ng ano, sasahan, nipahan. Bali may, may papandawin tayong dalawang bobo trap. Yung kagagawa natin pareho. Bali, tinry lang natin dito sa malapit na spot. At titingnan natin kung makakahuli. So ang laki ng tubig oh. Yan, pandawin natin guys. Dalawang piraso lang yan. Ito yung isa. So kinabit ko pala ito kahapon. Yung hapon. Hindi na lang nakapag-video. Ito guys yung una. Una nating bobo trap. Bwenamano, sana may laman. Grabe. Bakit naman ganyan kayo? Ganyan kayong mga pagong kayo. Hanip. Ikaw na naman. Pang ilan ka na. Hindi ka na nakakatuwa pong pagong. Ay. Kalaki-laki mo pa naman. Bwenamano ka sa aking bagong trap. Hanip ka talaga. Puntahan natin isa guys. Nakakamalas si Pompagong ah. Hindi nakakatuwa si Pompagong. Ito guys yung isa pa. Sana naman may laman na.
Bukya. Wala kahit isang hipon. Aray ko. May butas pala siya guys oh. Sinira-sira pala to. Wasak-wasak. Daming butas oh. Ah, hanip ang lalaki. Ayun oh. Ayun pa. Yun lang. Kaya pala walang laman kahit isa. Ayun oh. Ano kayang may gawa nito? Bayawak or daga? Sinira.